Crime. Sabi nitong mga ito pa yung ulo ninyo eh. Ano itong mga to?
Rodrigo Duterte ang aking presidente.
Eh, nandiyan naman yan eh.
Sa tunay na tapang mo ay wala akong masasabi.
Tama bakit? Wala man. Did it deter crime?
Sa'yo ang aking boto at hindi mabibili ng mga tumatakbo para lamang makabili ng palasyo't
From committing? Did the criminals?
Hello po sa inyong lahat, sa lahat ng mga ka-DDS ko, mga diehard Duterte supporters na nanonood sa buong Pilipinas at sa buong mundo, na nandito ako ngayon sa Corniche, Doha, Qatar. So, nakikita nyo sa likod ko yung background ng mga building sa Doha City. So, gusto ko lang ipabatid na sawang-sawa na at nakakabwisit na itong si Senator De Lima na lagi na lang nag-iimbestiga sa lahat ng mga kriminal na nagiging biktima daw ng mga kapulisan o ng mga otoridad na kumbaga ito kasing mga kapulisan natin ngayon ay talagang puspusan para wakasan ang lahat ng mga kriminal sa ating bansa, lalong-lalo na yung mga involved sa drug, mga drug syndicates, diyan sa mga drug lords na siyang kinakampanya ngayon nating bagong government na huliin lahat ng mga drug lords, lahat ng mga drug pusher, drug user, at lahat ng mga illegal drug syndicate na involved. So, ang sabi kasi ni Tatay Digong noon pa man ay tatapusin niya ang kriminalidad at yung mga drug lords na yan sa loob ng 3 to 6 months. So ngayon puspusan ang kampanya ng mga kapulisan natin at exact at isang magandang pagkakataon na ang ating bagong PNP chief na si General De La Rosa ay talagang sulit ang kanyang suporta sa ating gobyerno na isa rin siyang crime buster at mga drug buster. So malaking bagay yon para sa ating Tatay Digong na tulungan siya upang ang kanyang campaign laban sa mga drugs ay matapos po sa ating bansa. Ngayon, nakakabwisit lang kasi minsan itong ating bagong senador na si Senator Leila de Lima na talagang lagi na lang siyang kumukontra, lagi na lang siyang pumoprotekta doon sa mga kriminal na sinasabi niyang iimbestigahan niya at ipapatawag yung mga kapulisan sa Senado. Paano nila hinahabol itong mga illegal drugs na involved mga drug lords at mga kriminal. Ngayon, nakakabwisit na talaga minsan at yung mga tao talaga at mga grupo na sumusuporta diyan at kumukontra sa ating gobyerno na gustong Linisin ng ating bagong presidente at ng ating bagong PNP chief ang ating bansa laban sa lahat ng mga kriminal at sa lahat ng mga drug lords at mga drug syndicate. Ngayon naman itong mga kasama na dyan siguro yung kasama na dyan yung CHR at yan si De Lima, lalong-lalo na si De Lima at itong si Drilon na parang nagkakaisa sila para imbestigahan daw at ipatawag ang mga pulis dyan sa Senado. Ito, para na lang silang papogi, panay lang na sila yung satsat ng satsat. Matagal na sila sa gobyerno, ang mga problema na yan sa ating bansa hindi nila nare-resolba. Ngayon, tapos ngayong meron tayong bagong presidente talagang matapang, mayroong political will na ubusin at tapusin yung mga illegal drugs sa ating bansa. Itong mga ito naman panay ang nakikisakay doon sa problema na yan na gustong malutas ng ating bagong presidente. Tapos ngayon sila parang gustong imbestigahan ng mga pulis kung paano daw yung mga proseso ng kanilang panghuli dahil kung minsan daw ay mga bakit namamatay ang mga criminals. Sana lang itong si De Lima, tigil-tigilan mo na sana ang iyong pagkontra. Imbis na tulungan mo ang ating gobyerno na ang mga Pilipino na magliligtas sa lahat ng mga drug lords, sa lahat ng mga illegal drugs, ikaw mismo wala kang ginagawa para suportahan at para linisin ang ating bansa. Ang ginagawa mo panay pakontra, yan ang mga otoridad na humahabol dyan sa mga kriminal, yun ang pang-iniimbestigahan mo. Bakit hindi mo imbestigahan yung mga taong involved dyan sa illegal drugs? Yan mga kapulisan na yan na naging involved dyan sa panunungkulan mo ng matagal dyan sa DOJ, wala kang ginawa. Yang mga drug lords na nagluluto dyan ng droga sa Bilibid Prison, wala kang ginawa. Tapos ngayon yung mga pulis na gumagawa ng paraan at naghahabol dyan sa mga kriminal at mga drug lords, yun pa ang mga iimbestigahan mo. Ano ba namang klaseng senador ka at anong klaseng lawyer ka na imbis na tulungan mo ang ating gobyerno at linisin mo ang Pilipinas din laban dyan sa mga kriminal at drug lords, ikaw pa itong nagiging kasangkapan ng mga drug lords at ng mga criminals at pinapalakas mo pa ang loob nila dahil ikaw ang taga-suporta at tagapagtanggol nila. So, pwede bang hindi ko maintindihan at hindi rin maintindihan ng mas maraming Pilipino kung bakit nanalo ka, kung bakit nandiyan ka sa posisyon mo ngayon, tapos ganyan ang gagawin mo para kontra-kontrahin ang ating bagong gobyerno. Kaya si Tatay Digong galit na galit sa'yo din dahil nga dyan sa mga pinagagawa mo na matagal ka na dyan sa iyong posisyon, wala kang ginawa. Kita mo yan, yung mga maraming ano, kaya yan yung illegal drugs hindi matapos-tapos sa ating bansa dahil nga dyan sa inyong mga kapulisan na mga sangkot dyan, kayong mga politiko na marami talaga. Kaya yan, kayo talaga ang dapat na habulin ng ating bagong presidente at ng ating bagong gobyerno. Kayo talaga ang salot ng ating lipunan. Kayo talaga ang pumoprotekta dyan sa kanila. Ang gusto nyo talaga dyan, is maging talamak ang ating bansa sa illegal drugs, kaya yan hindi natatapos-tapos diyan. Kaya hanggang ngayon ang droga nakarating na sa iba't ibang probinsya, sa mga sulok ng iba't ibang sulok ng Pilipinas at marami nagpatunay lang ngayon na sa dami ng mga Pilipino na sumusurrender na mga drug pusher at drug user na ang dami nilang mga biktima. Kayo yan, yung mga dahilan dyan, yung kayong mga politiko, yung mga kapulisan na naging involved dyan dahil sa inyo, sa pagprotekta niyo sa mga drug lords, kaya yan naging talamak dyan sa ating bansa. So, pwede bang ikaw, De Lima, tumigil-tigil ka na lang, tulungan mo na lang sana ang ating gobyerno na ayusin ang ating bansa, na linisin, hindi yung panay ang papel-papel mo, paepal, wala ka namang ginagawa. So, nakakabwisit na. Sana dumating ang araw na kung kayo maging biktima ng mga illegal drugs na yan at ng mga criminals, siguro matauhan ng mga pagkatao niyo. So, nakakabwisit na minsan at nakakainit ng ulo, lalo-lalo na tuwing makikita mo sa mga balita na ganyan kayo, lagi na lang kayong pag-iimbestiga, imbestiga, ang dami niyo nang pinag-iimbestigahan, walang nangyayari, walang nangyayari. Puro lang kayo papogi, puro lang kayo satsat, pero wala kayong ginagawa para mabago ang ating bansa. So, walang useless lang yung pinagagawa niyo, eh, puro lang kayo papogi, lalo na diyan sa Senado din ngayon na paimbestigahan niyo. Papaano lang kayo diyan, eh, parang patagisan lang kayo ng talino, patagisan lang kayo ng pagalingan ng pananalita, pero wala naman kayong nagagawa sa ating bansa. So, tigil-tigilan na lang, nagsasayang lang kayo ng oras at panahon. Imbis na tulungan nyo ang gobyerno na maging maayos ang ating bansa, maging malinis sa lahat ng korupsyon, lahat ng kriminal at mga illegal drugs, wala kayong ginagawa kundi papogi lang. So, tama si Tatay Digong, shut up na lang kayo. Kaming mga taga-suporta ni Tatay Digong, hindi kami titigil hanggang sa hindi namin makamit ang inaasam naming pagbabago sa ating bansa, na maging malinis ang ating bansa sa lahat ng masasamang elemento, lalong-lalo na yung illegal drugs, sa lahat ng mga kriminal at sa lahat ng mga korupsyon. Diyan mga politiko kayo, mga gago kayo. Lumuupo lang kayo dyan para magnakaw sa gobyerno. Kaya nagpapasalamat kami na ito ang panahon na nakaupo ang aming bagong presidente na talagang malinis ang kanyang gobyerno at meron siyang intensyon talaga na linisin ang ating bansa. So lahat ng masasagasaan, sorry na lang sa inyo. Hindi kami titigil para suportahan siya. Kaya sa lahat ng mga ka-DDS ko, huwag po tayong titigil. At sa lahat ng mga Pilipino naniniwala na isang araw ang ating bansa ay magiging maayos at magiging malinis. Hanggang dyan na lang po. Magkikita-kita muli tayo sa susunod na mga araw. Maraming salamat po sa inyong panonood. Thank you and God bless you all.
Wow.
Rodrigo Duterte ang aking presidente.
Ito.
Sa tunay na tapang mo ay wala akong masasabi. Sa'yo ang aking boto at hindi mabibili ng mga tumatakbo para lamang makabili ng palasyo't kayamanan, magkaroon ng salapi. Kapangyarihang lilinisin ang kanyang mga dumi. Lulupigin ang kalaban at hindi ang kakampi. Di katulad ni Duterte, ang mali ay siyang mali. Bakit nga ba si Duterte ang aking presidente? Di na kailangan pahabain, ang sagot ko lang ay simple. Kaligtasan ng bansa ang tunay na importante. Ang bawat mamamayan sa kalsada ay kampante. Pangarap namin ay katunayan nga ay simple lang. Sa paglabas ng bahay walang masama na nilalang. Mahirap na kumikitil para mabuhay lang, dahil sa hirap ng buhay trabaho na walang puwang. Ang mahirap at mayaman sa bulsa ay mas lamang. Kapag ikaw ay pumatay, buhay ang kabayaran. Pangbabayad sa mga Pilipino na inilalang. Ang ligtas na pamumuhay sa atin ay walang hadlang. Rodrigo Duterte ang aking presidente. Rodrigo Duterte ang aking presidente. Rodrigo Duterte ang aking presidente. Para sa pagbabago ng ating bayan. Rodrigo Duterte ang aking presidente. Rodrigo Duterte ang aking presidente. Rodrigo Duterte ang